Ang dami pa ring pasabog ni Miss Sass. Aside from meron daw siyang copy ng sex scandal ni Palaka, eh, ang dami daw sinishare ng ampon ni Palaka na pinag-aaral ngayon or nag-aaral ngayon sa malayo. Ang dami daw sinishare. Magkaibigan niya kasi sila matagal na, like 2015 pa? Or 2017. So, since parang naging BFF siya ni Pokla, si Poklang Oily. <laughs> Si Poklang Oily na baka may nyoida kaya may taning na ang buhay. Dapat talaga. Hello po sa mga bago nating subscribers. Pasensya na kayo, marami tayong mga code names. Pangkiliti lang ito ng imahinasyon, di ba? Tsaka alam niyo naman, mumunti akong vlogger, eh, kung pag-iinitan nila ako, eh, saan ako pupulutin? Di sa kangkungan. Di ba nga tayo nakaka 100K subscribers eh. <laughs> Eh, napakaliit ko kumpara sa mga kalaban nating mga palaka na napakaliit pero poisonous. Manwit ni siya, no? Toxic, poisonous frog ni siya, no? <laughs> Nakabukangkang na palaka. So, magkaibigan kasi si Miss Sass at saka yung pokla na yon na, ewan ko ba, ang dami pa rin naloloko. Millions ang followers nun. Dami pa rin patay mali siya ngayon, wala siyang pinupost masyado. Pero ang atake nila kay Miss Sass ay through a bagong gawang Facebook page ng kunwari nagsisinosyal. Sabi sa akin ng Puting Paniki, ano yan, joint force daw si Bokangkang at si Palakang Nakabokangkang at saka yung Junakis na si Oily Pokla, si Poklang Oily. Oh. Ang dami talagang parinig ni Miss Sass, oh. At saka makukuha mo talaga yung mga context clues sa kanyang post. So tingnan natin kung ano yung mga atake ni Miss Sass sa mga parinig sa kanya ng kanyang dating BFF through that anonymous Facebook page ngayon na magaling magsulat. Gumagamit naman ng mga highfalutin words, mga ate at kuya. Mga verbose and hindi mo na rin verbose sentences and mga malalalim. Actually, nagigets ko yung mga sinasabi niya kasi kahit papaano, nadagdagan naman yung aking vocabulary, di ba? Dahil nga ako ay English major. Pero sa mga ordinaryong Pilipino, tapos English pa yung pagsusulat, talagang hindi mo naman tatapusin ang pagbabasa yung kanyang mga sinusulat ng isang anonymous page na yun na umaatake kay Miss Sass. Dahil ano, parang tatabangan ka rin. Kung hindi mo naman forte ang English language, hindi mo pagtsatsaga ang basahin. Pero syempre, pinupuri ngayon ng Ensaymada vloggers yung pambato nilang Ensaymada vlogger na nagtatago sa isang, maybe I can show you para aware kayo ha. Hold on. Dali. Kahit picture lang.
Ito daw yung umaatake. According kay ano ha, kay Bagong Lipunan, nakita ko rin. Ito yan ang umaatake kay Sass. Ito daw, ang nasa likod raw nito ay si Vokangkang at saka si Mother Vokangkang at ang mga juicy revelation or mga pamarites effect nitong si Politik ay galing kay Oily Pokla or kay Violet Dinosaur. Ayan oh. Oh, may nata. Ayan, ayan. Boring, boring naman basahin yung mga sulat niya. Although magaling siya. O si Miss Sass, sinend niya yung screenshot. So, alaga and ina mo. May parinig si Sass na gano'n, di ba? So, yung alaga, ito yata yung oily na akla na nag-aaral sa malayo. Tama ba? <laughs> So, alagang oily at ang and ina mo, kapag may nakadating pa sa akin na paninira ng anonymous blog, ito nga pong politik.ph nyo, I will just release screenshots, audio message. Thank you, Ate Remy. Audio message. Sino yung mahilig mag-send ng audio message? Ay, mahorny ko! Parang gumagano yan, di ba? Well, sa tingin ko lang naman. Videos in proportion to the paninira of your pet anonymous blog. Sa tingin ko po, nasa likod ng politik na to ay si Kukiroki. Kukiroki, kung mapanood mo to, alam kong ikaw yan. Nagsasama-sama kayo, no? Tinatrabaho nyo ang mga critics ng nakaupo ngayon. So, yeah. Itong politik parang trolls, walang mukhang maiharap. And Kukiroki, mind you, ha, kung mapapanood mo ang vlog ko, may pinakita ka sa aking picture na katulad ng cover photo mong ito. That woman on the side with a hat. Na sino nga yung ganyan mahilig mag-outfit ng ganyan? With gloves and pearly necklace. May pinakita ka sa amin ni Attorney Nick na picture mo niyan. Ginaya mo yan. Inspired na inspired ka sa itsura ng cover photo mong yan. Sa, hindi ko na sasabihin. Hahanapin ko. Hahanapin ko yung picture mo. Ano ka rin, di ba kalbo ka, akla? Politic PH, di ba kalbo ka? Nag-cross-dress ka, nagsuot ka ng sombrero. Parang nag-lipstick ka rin, tapos may pa-pearl kang ganyan. Nagti-TikTok ka pa nga eh. Habang may pasosyal kang outfit, right? Nalimutan ko na kung sino mahilig, idol ni Ann Curtis yung ano, yung nag-outfit-outfit ng ganon. Mahilig din mag-wine si ano, si Aklang Kalbo. So sama-sama daw yan si Aklang Kalbo, si Bukang Liwayway.
<laughs> Tsaka si Bukang-Bukang Palaka. At saka si Poklang may shoning na ever ang buhay chi dahil may nyoy da makaraig di umano. So yan yung sinasabi. Sa tingin ko ha, ito yung Politic PH, ito yung pinaparinggan ni Miss Sass. Na subukan mo pang, subukan, pagka ako nakarinig pa ng mga, pag ako nakita pa ng mga parinig nyo sa akin, baka dito sa page na to, ibubulgar niya. So, si ni Politic, ayun o. Oh. I have absolutely nothing to lose sa away natin, sabi ni Miss Sass. Anong sagot dito ni Politics? Medyo pasosyal to magsulat. Ito kasi sabi ko sa inyo, mga highfalutin words ang ginagamit. Very verbose, maipaano lang, maipamukha lang sa ordinaryong tao na siya ay eloquent. Diba? Articulate, if you may. Oh. Pero kapag kausap mo in person, Filipinized naman ang English. Parang English lang din ng mga nagpapasosyal sa Ateneo kasi parang galing Ateneo itong si Kalbong Akla. Akla rin ang, sa tingin ko ha, ang may-ari ng page na ito. Madia! Ah, di ba ginagaya ni Sass kanina yung my darling, darling, gano'n. Madia, your understanding of paninira seems to be as fickle as your grasp on reasoned discourse. Allow me to enlighten you with a smattering of reality, tuned to the key of truth. When I offer counter-arguments, feeling ko siya talaga yung tinutukoy na ghostwriter ni Miss Sass. Magaling siya mag-write. <laughs> Magaling siya magsulat. When I offer counter-arguments to your quaint attempts at logic, darling. Ah, nagda-darling. Siya yung ginagaya ni Miss Sass kanina. Yes, darling. Magpa-wax ka ng pukekay mo, darling. Huwag yung ganyan na ang lago-lago ng Laguna mo, darling. <laughs> Ay, mag-like kayo dyan. Mag-800 na tayo. That's not paninira. Sabing ganon. Ate Ledy, thank you so much po. Where were we? It's more of a gentle nudge towards some level of coherence, a service to you really, darling. Spotting the blah, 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 blah. Sabi ko sa inyo, mabobore nga kayo kasi talagang, ano siya, mayaman ang kanyang English vocabulary. Magaling siya magsulat, pero pagkausap ko in person, hindi naman, nag-iinarte lang, parang Pinoy lang na nag-iinarte. Although nakatungtong na ng abroad, kung tama pa ako sa hinala ko na si Politic PH ay si Kukiroke, nakapag-abroad naman to, pero mapanira to. Kung siya si Kukiroke, kasi may mga, ang tawag doon, may mga circumstantial evidence thingy associated. Ganito rin magsulat si Kukiroke. Kung hahanapin niyo si Kukiroke sa Facebook, similar na similar. So, Yeah, pinagkakaisahan si Miss Sass ng diyan naiimbiyar na si Miss Sass kasi binubulgar ng Politic PH yung kung ano yung mga naipahiram sa kanya na pera. Kasi malaki, di ba, yung mga nahiram ni Sass na pera kay Pokla, kay Oily na nag-aaral sa malayo, na mayabang na, oh, speaking of mayabang, tingnan nyo, lumabas na yung ugali, oh. Asa na yun? Teka lang. Ay. Eto, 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 eto. Oh, eto, eto, eto. Shinare kasi ni Miss Sass yung screenshot. Oh. Tanga ka, Neng. Oh, Neng, Neng yata yung tawag sa kanya ni Poklang Oily. Tinawag siyang tanga, oh. Eh, ba't mo pinaalam sa kabila mong abogado? Neng, kausapin mo na lang ang abogado ko, tatanga-tanga ka, ang lutong ate. Puta, tanga. Lagyan mo ng exclamation mark. Poklang dinosaur. Ay! Na-disconnect daw tayo mga ate at kuya. Okay na ba? Na-disconnect daw tayo. Ay, ginoo ko. May sabotahe. Nadi-disconnect daw tayo mga ate at kuya. Okay na ba? Okay. Oh. Sabi, ChatGPT daw. ChatGPT, pwede rin. Kasi mag-type ka nga lang sa ChatGPT, magde-generate siya ng article for you. Let's say, sabihin mo, create me a 3-paragraph kinembular na panira kay Sass. O gagawa na si ChatGPT. Pwede rin. Pero, na-meet ko kasi si Kukiruki. Ano siya? Teacher yata yan siya. Or atenista. So, mayaman din yung kanyang vocabulary. Magaling siya magsulat. Pero kapag kausap mo to, parang nakikipag-usap ka lang sa nag-iinarting atenista. Yung mga Manilenyong "Yo, dude, let's go to this restaurant, dude. Let's eat. Dude." I'm like, dude, ano siya. I'm like, right? I know, right? Ganun-ganun lang siya. Tapos parang nag-iinarting Pinoy lang, hindi talaga American accent. Ako nga eh, well, mas okay-okay. Feeling ko ha, mas okay-okay at least yung aking English yeah, proficiency pagdating naman sa oral communication. Although magaling din yun siya. Si Pokla na yun, magaling din siyang magsalita. Kaya lang accent-wise, parang trying hard na Pinoy na nagkukonyo-konyohan, ganon. Okay. Titirahan mo lang rin pala ng sarili mong lakad. Sinabi mo na dapat agad ng di kita binitbit, di na kita binitbit. So I think pertaining ito sa kaso. May kaso si Sass at saka si Pokla laban sa vlogger ng Pinklawan na pangit, certified pangit.
Pangit Ako Vlog. Nakasuhan sila pareho ni Sass. Si Sass kinasuhan ni Pangit Ako Vlog at saka si Poklang Oily. Si Sass parang nakipag-areglo, hindi na tinuloy yung kaso kay Sass nung si Pangit Ako Vlog. Si Pokla, tuloy-tuloy ang kaso niya. So kaya siguro nagalit si Poklang Oily kasi si Sass absuelto na, no? Tapos na yung kaso nila ni Pangit Ako Vlog. Si Poklang Oily, tinuluyan ni Pangit Ako Vlog, kaya magbabayad si Poklang Oily ng danyos doon kay Pangit Ako Vlog. Guilty of, what's that? Kasi dinisclose ni Poklang Oily yung ano eh, yung mga personal details ni Pangit Ako Vlog. Di ba ganun yun? So guilty siya sa kaso, kaya magbabayad siya ng danyos per wisyo, parang ganyan. So, ayan. Ganyan, mura-mura thingy. Ano pa to? Ito pa, oh, shinare ni Sass. Anyhow, I was informed na okay na ako sa OPA formality. Office of the President ba to? Second youngest cab official post-martial law siya daw. Kasi bata pa nga daw to si Matabang Aklang Oily. Ay, youngest pala si Julia Abad, 32 years. So mas matanda, baka 35 na siguro itong si Poklang Oily. Kailan na ang pasabog na announcement? Either on Monday evening or on the Monday after that. O, eh bakit hindi ka na-appoint? Eh kasi nga, hindi ka college graduate. <laughs> Poklang Oily, kaya ka nag-aaral ngayon sa malayo. Kailangan mo makatapos bago ka ma-appoint. Kasi ningas kugon ka. Right? Ningas kugon ka, pag nasimulan mo, hindi mo naman natatapos. Kasi nga, hindi mo na kailangan mag-aral, Pokla. Alam mo sa sarili mo yan, hindi mo na kailangan mag-aral. Mukhang nananalo ka na sa low 1, sa low 2. At sabi pa dito, may shinare pa dito si Miss Sass. Ano to? Hold on. Na gusto daw magpa-appoint ni Pokla sa Meco. Tama ba sa Meco? Wait, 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 wait. Ito pa pasabog ni Miss Sass. Oh. Di ba feeling ko talaga Cordillera to eh. Cordillera doon sa dulo. Administrative Region. Sabi ni Miss Sass, oh. So isinama ako dito sa lugar na to last year, 2022. Magkaibigan pa sila. <laughs> Ay, pota! I thought ang masasamahan ko West Wing. West Wing? Ano ba to? Parang TV series? House of Cards pala ang magiging ganap. May embezzlement. Embezzlement is about pera to, di ba? Tama ba? Oh. At kapag nakaupo na magnenegosyo, Pag nakaupo na si Poklang Oily, magninegosyo ng ano, smuggling? Oh! Shoot ng ina, my stomach turned upside down. Nasuka daw si Miss Sass sa ano, sa nalaman niya kay Pokla. Kasi si Pokla lang ang tumira ng Cordillera nung panahon ng pandemic eh. Di ba a year before last year, no? A year prior last year. Oh, ewan ko tama yung sinabi ko. Mga 2021. Pandemic yon. Bababuyin niyo ko sa pamamagitan ng anonymous page niyo at okay na raw lahat. Rogue CIA na lang daw makakapigil. Saan? Sa embezzlement at sa mga rogue CIA. Rogue CIA. Akala ko ba kasabwat na ng mga nasa power ngayon ang CIA? So kapag may rogue CIA, ito yung parang tumiwalag. Tuloy-tuloy na talaga na mananamasa ang mag-inang palaka at ang anak niyang oiling akla through embezzlement, pagdinegosyo ng smuggling. Nakakaloka ang mga pasabog ni Miss Sass. Kaabang-abang, di ba? Juicy, di ba? Ay, teka lang. Meron pa ako nakita dito. Wait lang, mabilis lang. Hanap tayo. Yan yung kumain ng ano, ng dollar sa airport. Nilunok. Diyos ko, babaita. Ganyan ang nangyayari ngayon. Hold on, hold on. Hold on. Pasensya na mabilis ang scroll natin. Hindi niya titirahin ang vloggers. Ang titirahin ay yung baker. Oh. Oh, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Sino kaya ang nasa left at right ko sa helicopter ride na ito? Nag-helicopter. At saan kaya kami papunta? And sa mga vloggers, pakitanong nyo sa baker nyo, yung baker na palaka ba ito? Yung nanay nila? Nakabukaka na makapal ang Bermuda Triangle? Ah. Saan papunta? Ay Panginay Guiguinto. Dumaan sa Panginay Guiguinto. Guiguinto is in Bulacan, right? So nasa kaliwa at kanan ni Miss Sass, feeling ko yung mag-ina. Nasa gitna siya nung mag-ina. At baka papunta sila ng Cordillera. Kaya naka-chopper. Kaya gulat na gulat si Sass, no? Umasenso yung kanyang BFF. Dating namamalimos sa mga OFW nang pumunta ng Anemica dahil may taning na daw ang kineme. Di ba nag-iyak-iyak daw nung lasing? Ngayon naman, day. O nakakapag paruot pa rito sa ano, abroad, di ba? Pabalik-balik. O ikaw ba naman ang may nanay na bumubukang palaka? Eh baka lucky charm sa negosyo ang bumubukang palaka. <laughs> What do you think, mga ate at kuya? Oh, sino ang balahurang kaibigan ni Miss Sass na ampon ng palaka? I-comment sa comment section at mag-like and subscribe na rin po kayo.